Morning guys! Morning, morning everybody, mga kiddos, mama and everything, mga sisters, sisters, mga anakin sa ganakons. Niata karon diri sa among balay. Prepare me sa among pagkaon kay gutom na kaayo. Hi ta. Sa igsoon, oh.
Ayo sa
Hi ta. So, gutom na kaayo, nagprepare mi og manok guys. Kaon tag manok. Kanang kinibuok bitaw nga manok nga lami kaayo. Hu, kainit. So, maki Oops. Pinaupong manok. Wala pa ni siya guys. Kamulo pa siya. Gipakuhaan pa iyang para mawala iyang langsa. So lami kay siya. Ato nang ratratan karon. So, makita na to. So mo ni among kusina. Sus, Ginoo ko among kusina.
Ayo sa ipakita.
Mo ni ang real na mo nga kusina. Sus, kalami kay sa mga sugnod nato diha nga libre. Wala ni sa syudad. Only in the Philippines naran diri sa bukid. So makita na to among kanon no. Humay miron, dato miron, pero unya magmais mi ani ron. Init. Uh. So mao ni among kusina. Tanawan ninyo ang simple nga kusina. Oops. Makita nimo ang mga kahoy na sa ilawom sa abuhan nga libre ka na. Dili ka na bayaran tungod kay nara na diha sa kakahuyan. Oh. Oh. Guys, sulat-sulat tagamay para makita ninyo kung giunsa pagluto ning pinaupong manok in Bisaya, only in the Philippines.
Uy, ibitay, ibitay ni mo na nya human mo ni among kuan.
Tara oh. Kaysa
Wa pa gani. Di Ibitay.
guys, tanawan ninyo ang kinabuhi sa probinsya guys. Ing ani lang kasimple ang among saging diri. Oh, dili paliton. Oh, gikan sa punuan, fresh na fresh.
Napay unggoy oh.
Hmm? Taguan lang sa sako pagkahuman, hinog na pag-abri nimo. Di ba? Mo na imong kuan sa kinabuhi sa probinsya.
Mag-donate din na sila tag sa kasir nga kahoy.
Unya na may rin ha.
Ha, lang.
Among sudan ay among kuan o sugnod, takong in taon kay ting ting ulan man karon, so wala tay sugnod makuha takong.
Nagbitay si Bupin.
Pero napoy kahoy. Eh nga na ra mga takong libre kay sa Pilipinas. Oh, only in the Philippines oh.
Tuga mo rin.
Takong, takong ra mo isugnod.
Wa man wa man sa kay nagtakong.
Ang takong gikan ni siya sa lubi. Kauban ni siya sa mga lukay. Sa hindi nakakaintindi na lukay, ito yung dahon ng niyog na kung saan makukuha mo doon sa itaas ng ng niyog. Ito. Ito ang parang tinga ng lubi siguro. Ambot ewan, hindi malam.
So guys, malapit na ang ating manok. Hintay-hintay konti kasi meron si Busing. Kain yan si Busing pagising. Hintay muna.
Mo ka nang hatag.
Guys, tanawa mong manok nga buong manok tina.
Awa, Gwen!
Buong manok. With mainit na sabaw.
Guys, happy birthday guys.
Sabaw. Og. Uh, labi kay sa sili. Oops.
Na.
Birada.
Ang silbidura dara.
Oh.
Oh. <laughs>
Kain na.
Kumuha Mana mo?
Kain. Yung papay.
Pa, dali na pa.
Ta, di na ta, di ka tatbag ta.
Sige, pangaon na mo.
Di ka tatbag ta.
Mana mig kaon ba mamahaw?
Ay, lang panghawa. Dira, dira mo.
Sam na, di man mga on eh. Ano di mga unta?
Naisda din sa naiburon ta.
No.
Sumpa ta.
Bato ta karon dito ta.
Ha.
Ta.
Oh.
Ta karon dito.
Makita ang pagkamado.
Ha?
Wala.
Ay na, mga na.
Hindi ko na. Hmm. Tudo, tudo, tunga.
Sige, pagkaon mo na mo.
Hmm.
Pamahaw na magud ni.
Up.
Ah.
Up. Birahon na nimo kay humo kayo di ara. Ipadaputan. Gabi ka lang bigay. Ulo dali mo suka.
Kuy kamot ko gahi.
<laughs>
Grabe inita.
Grabe ko tuma na guys. Guys, happy birthday.
Hindi ako katingog kay magsagol ang init ug gutom. Unya, kung naka sa bukid, di na paliton nimo ang kapayas. Ug kamunggay na ara oh. Libre. My favorite alamang.
Tawag na sila dito ta.
Di na mahaw na niya.
Halang man.
Gahi pa.
Tama lang.
Iswal.
Ikaw, kaswal.
Kami
Ito pa Gwen. Yawa sa lang tirada ay. Welcome to my vlog.
Paliw mo. Sabi kay ang sabaw. Ipaduol sa bawan. Guys, daghan diay kay salamat no sa nag-subscribe sa among channel. Daghan kay salamat sa nag-share ug nag-watch. Thank you, thank you kayo so much. Hapit na ta. Abangin ninyo ang bag-o na to ay ang kuan na to. Bag-o na to nga kuan kay nanabot tayo mo kanta. Bag-o na tong mga ipalabas nga kanta. Video.
Hindi mo naman.
Video ba? Muna nakalami kung natay buhi nga manok nya. Ato rang tawagon, kurrrr, nga moduol din sila. Ato dang bitikon. Wa na, sud-an na. Nga. Galing sa kapayas. Tangan tayo og kamunggay. Di na kinahanglan nga. Kuan ka na. Ano? Ano sa bawan?
Hmm.
Hindi ba okay sa baw?
Oh, manok. Nakamanok ba? Yan ang masarap kung nandyan ka sa bukid. Yung mga manok dyan, nandyan lang. Naglakad-lakad. Kung ikaw walay, walang ulam, tawagin mo lang sila, manok. Manok! Halika na! Kakainin na kita! Pag doon ka sa syudad, kung wala kang pera, na, mahirapan kang kumain ng manok. Lalo na pag buong manok ang ano mo, bibilhin mo, mala, malahal na doon sa syudad. Pero pag doon lang sa probinsya, dito, ah, mabilis lang. Ha? Ganon? Ikot sa bao? Ito ang masarap sa ano.
Mm.
Mamaya, pag wala na naman kaming ulam, ah, tawag na kami ng manok. Manok na naman. Hmm, marami pa dyan. Nandiyan ang manok, oh.
Nagbalik kasi Angie.
Ang balik siguro. Okay, mag-chismis.
Hmm?
Okay, mag-chismis kasi ano tayo kamera. Ah, thank you, Lord. Um, knockdown ang nakataob na manok.
Salamat, Ginoo. Okay.
Yeah. Dali ra gyud ya, dito ya, gion ya. Pila Cagayan to Valencia, pila pa ka oras?
Tulo ka oras eh. Tulo.
Dito pa mo sa Davao, Gaya ug kadiri no.
Ah, wa pa kay kabot karon Davao pa eh.
Butuan pa no.
Oh.
Layo pud sa Butuan.
Layo pa Butuan, tuyok na Butuan.
Kaya unsa man ning Davao nga? Layo ni Davao.
Layo ang Davao to.
Daghan kay Davao.
Guys, tingnan nyo ang manok.
Dulo doon na kay diri kay.
Ito na lang natira. Yan ang masarap. Itong mainit na sabaw. Thank you guys for watching.
Lukay? Na dito sulod.
See you in my next vlogs.
May lukay dito ba?
Bye.
Malukay.
Please subscribe. Bye.